So what's up guys? Welcome to the vlog. What's up vlog? So nandito ulit kami guys sa park.
What's up, vlog? Welcome to the guys.
This is uh, this is Balma Turigol. And ayan si Mami. Bali nakatakbo na ako ng I think two, two uh, halos two rounds dito sa park, round park, nakatakbo. Hindi naman siya yung excessive na takbo. Ano lang siya, yung jogging.
I did that.
Jogging at naka mahigit two rounds ako. At yung malapit na malapit ko na matapos yung two rounds, naubusan na ako ng stamina at yung energy. Bali, doon ko lang na-experience yung tuyong-tuyo na dito yung laway ko sa may after ng tonsils. At so malayo pa kami doon sa grocery. Pinatakbo ko na si Balma na bumili ng tubig kasi dehydrated na talaga yung lalamunan ko. At ramdam, ramdam ko na yung tuyo. Gustong gusto ko ng uh, makainom ng tubig. Kaya dito muna ulit kami. Pahinga at inom kami ng tubig. Hello guys, ayan, umuwi muna si Balma at kinuha niya yung kanyang soccer ball. Gusto niya maglaro ng bola dito sa park. So hintayin lang, na, lang namin siyang dumating. Malapit lang naman kami dito. Siguro mga ten minutes balikan, sobra pa yon, nandito na siya. So ayan guys, dumating na si Balma. Nakuha na niya ang kanyang playing ball. At maglalaro na lang siya dito sa park ng kanyang soccer ball. Football.
Cannot even pick high because it can get stuck in the tree.
So ayan, laro-laro lang. Playing. Oh, oh, nabusog ako doon sa aming kinain kanina. Si Mami nood-nood lang.
Whoa!
Uy, Daddy! Grabe, alalay lang naman ang sipa.
Kinuha na mo yan? Ha? Nakuha na.
Ko, hindi ko alam. Konti. Dahan-dahan, Daddy. Ay, so...
Yes, dito kami pumasok sa loob. <laughs> At dalawang beses ako naka field goal. Dalawang tao yung tinamaan ko sa likod. <laughs> Yung isa hindi nagalit pero yung isa nagalit. <laughs> Sorry guys. Tingnan ko kung nakuha na ni Mami. <laughs> At ayan guys, dito kami lumapit sa mismong court, sa playing area. Kasi dalawang beses ako nakatama ng <laughs> tao doon sa mismong park. Ang tinamaan kong isa is yun. Ito. Ito siya, tinamaan ko yung isa. Pero hindi naman siya nagalit. Pero yung isang nakaupo na tinamaan ko, medyo malakas yun sa likod eh.
Look at the ball.
Tinamaan ko yun.
Look at the net.
Ah, I will try to help him. Yan, may sumabit na bola doon sa ring. So, tulungan ko siya.
And ayan mga guys, panoorin natin kung paano mag uh, basketball si Mami. Ayan o. Yan ba yung tinulungan ko kanina? Hindi yan. Naka-short yan eh.